Naranasan mo na bang makaramdam ng labis na kalungkutan at pag-iisa hanggang sa itanong mo kung bakit gusto ng Diyos na mag-isa ka? Nakaka-frustrate na hindi malaman at mas nakakatakot pa malaman na siya mismo ang naglagay sa iyo sa ganitong kalagayan. Alam niya ng eksakto kung ano ang nararamdaman mo, ngunit inilagay ka niya kung saan ka nararapat sa sandaling ito ng iyong buhay. Maaaring iniwan ka ng mga kaibigan at pamilya. Kahit ang mga taong hindi mo inakalang tatalikod sa iyo, ay sila pa ang unang lumayo. Lahat ay nangyari ng mabilis at nag-iwan ng malaking kakulangan sa iyo. Ngunit huwag mawala ng pag-asa dahil nilikha ng Diyos ang kakulangang iyon sa iyong puso upang siya lamang ang makakapuno nito. Maaaring lahat ng taong iyon ay pumasok sa iyong buhay para lamang ilayo ka sa Kanya, pinananatili kang nasa dilim sa loob ng maraming taon. Kaya't kapag ang buhay ay tila walang kahulugan, monotono at mahirap, ito ay dahil napuno natin ito ng kahit anong bagay maliban sa Kanya. Ang kakulangang iyon ay kailangang mapunan ng siya lamang. Sa katahimikan ng puso, nagsasalita ang Diyos. At kung mayroon kang Diyos sa iyong mga panalangin at katahimikan, patuloy siyang mangungusap sa iyo. At pagkatapos, malalaman mo na ikaw ay walang halaga dahil sa sandaling mapagtanto mo ang iyong pag-iisa, ang iyong kawalang kabuluhan, at ang iyong kakulangan, doon lamang mapupuno ng Diyos ang iyong puso ng kanyang sarili. Kaya't hayaan mo siyang punuin ka. Walang tao, walang ari-arian, walang propesyon o posisyon ang makakapuno sa kakulangan ng isang walang laman na puso. Ito ay isang kakulangan na tanging Diyos lamang ang makakapuno. Minsan, dadalhin ka ng Diyos sa mga lugar na tila ikaw ay nag-iisa dahil nais lamang niyang tawagin ka palabas. Gusto kong malaman mo na hindi ka nakalimutan. Gusto kong malaman mo na hindi ka nag-iisa. Gusto kong malaman mo na naririnig ka niya. Sa ilang bahagi ng ating buhay, lahat tayo ay nakaranas na ng pakiramdam ng pag-iisa. Ang pagiging mag-isa ay hindi palaging nangangahulugan ng pananatili sa isang walang laman na silid na ikaw lang mag-isa. Dahil minsan, kahit na sa piling ng iba, nararamdaman mo pa rin ang pag-iisa. At dito pumapasok ang isa sa mga bagay na inihayag tungkol sa pagiging Kristiyano. Hindi mahalaga kung gaano pa kasariwa ang iyong pananampalataya, ito ay ang muling pag-unawa at disenyo ng pagiging mag-isa.
Minsan, bilang mga Kristiyano, kailangan nating maging mag-isa. Kailangan nating lumayo sa karamihan, gaya ng ginawa ni Jesus, at ilaan ang ating sarili sa Panginoon sa panalangin. Oo, may mga panahon para makisama sa iba pang mananampalataya, ngunit mayroon ding mga panahon para makisama sa ating Panginoon. Ang pakiramdam ng pag-iisa ay isang pagkakataon na makapagtatag ng mas malalim na ugnayan sa Panginoon, na mas mapalapit sa Kanya sa panalangin. Tanging ang Diyos lamang ang makakapuno ng kakulangang iyon. Unawain na nais ng Diyos na makipag-usap ka sa Kanya gaya ng pakikipag-usap mo sa isang kaibigan at hindi ka niya kailanman tatanggihan. Ang kapayapaang ibinibigay ng Diyos kapag nakatuon tayo sa Kanya ay hindi maipaliwanag. Ang Kanyang kapayapaan ang nagpapahinto sa atin sa pag-aalala tungkol sa anumang bagay na nagpapabigat sa atin. Ipinapaalala niya sa atin na mahal niya tayo at hindi natin kailangang mag-alala dahil siya ang mag-aalaga sa atin. Kaya't kung itutuon natin ang ating pansin sa Diyos, alam natin na hindi tayo kailanman nag-iisa at palagi siyang malapit sa atin. Gumagawa ang Diyos sa ating mga buhay para sa kanyang mga layunin, kaya't huwag kailanman isipin na siya ay malayo, sapagkat ang kanyang banal na presensya ay nauuna sa atin. Pumikit ka at huminga ng malalim. Maaari mong maramdaman ang kanyang presensya. Halos madama mo ito. Ngayon, napagtanto mo ang mga bagay na tinatake for granted mo at maaaring punan ang mga tila malulungkot na sandali ng katotohanan. Napapalibutan ka ng presensya ng nag-iisang eternal. Ang susi ay malaman na palagi kang may kasama sa bawat hakbang at iyan ang nais niyang maabot mo sa pamamagitan ng pagpayag sa pag-iisa. Isa sa mga katangian ng mga malusog at mapagmahal na kasal ay tinitiyak ng mag-asawa na magkaroon ng mga espesyal na sandali na sila lamang. Ang kagalakan, sa gitna ng marami, sa puso ng isang bagong panganak na muli, ay ang pagbibigay halaga at paglikha ng mga sandali upang mapag-isa sa Diyos, upang makinig sa Kanyang salita at tumugon sa panalangin. Alalahanin ang halimbawa na ibinigay ng tagapagligtas sa atin sa Mateo labing apat, dalawampu't tatlo, nang pinauwi niya ang karamihan at umakyat sa bundok upang manalangin. At nang dumating ang gabi, siya ay naroon ng nag-iisa. Ang isang araw ng pag-iisa ay paraan ng Diyos upang ipaalam na nais niya ng oras na makasama ka. Kaya't hindi ka kailanman tunay na nag-iisa kapag ikaw ay nag-iisa kasama ang Diyos. Ang buong nilikha ay lumalabas mula sa katahimikan. Ang iyong mga iniisip ay lumilitaw mula sa kakulangan ng katahimikan.
Ang iyong isipan ay lumilitaw mula sa bakanteng iyon, at ang iyong pinakamalalim na esensya ay lumalabas mula sa kakulangan. Ang lahat ng pagkamalikhain na ito ay nangangailangan ng ilang uri ng katahimikan. Ang iyong mga layunin at ambisyon ay maaaring maglayo sa iyo sa iba, at maaaring kailanganin mong maging mag-isa upang maunawaan ito. Nais ng Diyos na maabot mo ang iyong mga layunin, at para dito, maaari ka niyang ilagay sa mga sandali ng pag-iisa. Mas mabuti pang maging mag-isa kaysa nasa piling ng mga taong hahadlang sa iyong pag-unlad. Sinasabi nila na kung nais mong magmadali, mag-isa ka, ngunit kung nais mong makarating ng malayo, magkasama kayo. Maaaring ang Diyos ay nasa bahagi ng pagpapabilis dahil nakikita niya na para mag-isa ka, kailangan mong maging magaan at mabilis. Nakikita ng Diyos na kapag nag-iisa ka, magkakaroon ka ng mas mahusay na pag-unawa dito at hindi ka na makakaramdam ng labis na pag-iisa. Nais niyang linangin ang isang pakiramdam ng kasarinlan, hindi mula sa kanya kundi sa tao. Sinasabi ng Biblia, sumpain ang tao na nagtitiwala sa tao. Nais niyang ilagay mo ang iyong pagtitiwala sa kanya. Ibinubukod ka niya, gaya ng sinasabi sa Biblia, lumabas kayo mula sa kanila at humiwalay. Ibinubukod ka niya upang dalhin ka sa isang bagay na kakaiba na maaaring hinahamak, ngunit kalaunan ay pararangalan. Inihahanda ka ng Diyos para sa karangalan. Kapag naramdaman mong nag-iisa ka, alamin mong ibinubukod ka ng Diyos upang dalhin ka sa isang dakilang bagay. Huwag kang makaramdam ng pag-iisa. Huwag kang manghina. Ang Diyos ay nasa trono. Hayaan mo siyang punuin ang puwang na iyon at palaguin ka mula sa loob. Hayaan mo siyang sakupin ang higit pa at higit pang mga lugar sa loob mo at alalahanin, ang Diyos na ito ay isang dakilang Diyos. Nakikita kitang lumalabas na mas malakas. Nakikita kitang nagtatatag ng mga relasyon sa kaharian kahit na hinahayaan mong kumilos ang Diyos. Sana'y tinamaan ng mensaheng ito ang iyong puso. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa aming channel. Laging tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang ng iyong buhay. Pagpalain ka ng Diyos.